Ang babae ay hindi kaning inihahain sa mesa ng matrimonya. Iniluluwa kapag mainit at takot kang mapaso, sinasabawan ng kape sa umaga kapag ikaw ay nagkulang, at itinatapong tutong sa kanyang pagtanda. Ang babae ay hindi karneng dinuduro at kinikilo. Ginigisa ang laman sa iyong mga pangako, nilalaga ang buto sa iyong pagsuyo, at ginagawang chicharon ang balat upang maging pulutan. Ang babae ay hindi halayang panghimagas sa iyong kabusugan, inumin sa iyong katandaan o putaheng nilalaspag tuwing may handaan. May tiyan din siyang kumakalam, may sikmurang kailangang mapunan at pusong dapat mahimasmasan. Kasama mo siyang nagtatanim ng maisasaing, katuwang na naghahanda ng almusal, tanghalian at hapunan, kaharap at kasalo sa kinabukasan. Kasalo ni Joy Barrios.